3.5 minuto lang po ang kukudisin ko sa oras nyo. Kung gusto nyo pong malaman ang niluto ko ngayon at baka makakuha po kayo ng idea kung ano ang uulamin nyo sa pananghalian. Kalabisan na po ba ang hilingin ko sa inyo na i-share and like nyo na po ang video ko today sa wall nyo habang ako po'y naghahanda at nagsasangkutya ng rekado? Kung na-share nyo na po at naitag nyo na ang pamilya at kaibigan nyo, isang mahigpit na akap po ang ganti ko sa inyo, yung hindi na kayo makakahinga sa sarap. <laughs> Bueno! Naiprito ko na po yung manok, kasama po yung ating sausage. Kielbasa po ginamit ko, Hungarian ang gamitin nyo kung gusto nyo. <laughs> Para pwede pong pambaon-baon ni sir sa trabaho. O sandali lang po ha, kukudisin ko muna tong mga huling piraso at kanina pa po ako lunok ng lunok dito at habang niluluto ko eh. Lalagyan ko lang po ng suka, toyo at paminta at pagbibigyan ko muna ang sarili ko ha. At para po akong biglang nagutom. Almusal na nga ito, pwede na eh, oh. Sarap eh. Yung suka eh, napakaasim. <laughs> Asim! Ang asim pala. O ituloy na po natin. Diretso na po natin sa sibuyas. Pagkatapos eh bawang. Pag mabango-bango na po yung bawang, ilagay na po natin ang kamatis. Kung mura po ang kamatis eh, damihan nyo. Basta ligis-ligisin nyo po ng sandok yung inyong kamatis. At pagkalirot-lirot na, lutuin nyo po ng mga 2-3 minuto at paglerot-lerot na, tsaka po natin lagyan ng sabaw. Nakudis ko na po ang 1.5 minuto nyo. 2 minuto pa ha. Kayo po ba'y nandyan pa? Baka kasi wala na akong kausap eh. Salita pa ako ng salita din eh. <laughs> Gusto niyo po bang mabulyawan? O pakilagay po sa comment section kung taga saan kayo tag nabasa ko yan eh. Bubulyawan ko na po kayo. Diretso na po tayo sa toyo. Pagkatapos po ng toyo, pamintang durog. Tapos eh, lagyan niyo po ng chicken powder kung meron po kayo. Ganon. Ay, may kalahating papaya pa pala ako din ha. Ilalagay na po natin ha. O yan, kumukulo na. Tsaka na po natin lalagay ang ating papaya. Kalahati lang po ito. Naku, mabutit nakita ko. Makakadagdag din po yan kung marami kakain. O ngayon eh, pakuluin po natin sandali yan at nang lumambot ang ating papaya. O ngayon pong nakulo na, ayos na rin po ang papaya. Meron po akong bokchoy dito ah, sa refrigerator. Hugasan lamang at ilagay na po natin sa kumukulong sabaw. Ilubog nyo na agad-agad para malanta na po agad. Tikman nyo muna. Parang kulang po sa alat. Papatisan ko po ng bahagya ha. O may isang minuto pa po ako, nagmamadali na po ako at yun ang pangako ko sa inyo eh. Ngayon habang kumukulo po at ready na pong kumain ng mga bata at nakasaing na kayo, tsaka po natin ilagay itong ating piniritong manok na may kasamang piniritong sausage, kielbasa o Hungarian, ano man po meron kayo. Pagkatapos eh, pakuluin lang natin sandali, hinahan po ang apoy, takpan eh, ayos na. Salamat po sa Diyos at nakaraos naman po tayo sa isang pananghalian. Doon po sa mga kaibigan nating natututo palang magluto at hindi na natatakot. Saludo po ako sa inyo. Basta tuloy-tuloy lang. Lagi po kayong manonood at makakakuha kayo ng magagandang ulam din eh. O ayos po ba? Nagustuhan nyo? O bukas po ulit. Ganyan ang gagawin natin. Masarap, mura, madaling lutuin. Tapos, magugustuhan nyo po. Pakishare ha, at itag nyo po yung kaibigan nyo para naman po ako'y matuwa. Ayos? Ron Bilaro po.